Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for SPG as in Super Pakanern Secret File. Binuhusan ko ang kape niya para makaganti sa ginawa niya. Hi, DJ Raqi. Avid listener mo na ako dito sa Love Radio. Gusto ko lang ikwento yung paghihiganti ng self ko noong panahong nilait ako ng ibang tao. Itago mo ko sa pangalang Sandara. At ito ang aking SPG. As in, Super Pakganern Secret File. Noon pa man, tadtad na ng tigyawat ang mukha ko. Nagsimulang lumitaw ang mga tigyawat sa mukha ko. Grade 3 pa lang yata ako. Maaga akong tinigyawat eh. Kaya ang daming nanunokso sa akin sa eskwelahan. Mga classmate ko, mga schoolmate, kahit nga teachers eh. Alam kong iba ang ibig sabihin kapag tinitingnan nila ako.
Alam ko naman sa sarili ko, pumapangit ako kapag naglalabasan ang mga tigyawat ko. Tanggap ko yun. Pero ang hindi ko tanggap ay yung tuksuhin at laitin ng mismong class advisor ko. At ipahiya pa ako sa harap ng mga ibang estudyante. DJ Raqi, hindi naman ako proud sa ginawa ko. Pero kasi, naramdaman ko, sumobra na yung nangyari sa akin. Alam mo yun, kapag paulit-ulit ka ng inaasar, sa harap pa ng ibang tao, lalo na tuwing habang nagkaklase, nakakababa ng tingin sa sarili. Minsan kasi, nagklase ang advisor namin na itago natin sa pangalang Ma'am Esing. Bigla ba naman akong gawing example ng halimaw? Dahil sa dami ng tigyawat ko? Oo! Ako ang ginawang example sa science class namin. Sabi pa nga niya, kunwari ako raw ang halimaw. Ano-ano raw ang parts of the body ko kung sakali. Siyempre, naglaro ang utak ng mga kaklase ko. Panay ang tingin sa akin, panay ang katsaw, panay ang panlalait nila. Minsan, dumadagdag pa siya sa panlalait sa akin. Nakangiti lang ako. Pero deep inside, deep inside, hindi ako nag-e-enjoy. At ang mas masakit pa, walang nagsorry sa akin pagkatapos ng klase. Kaya labag man sa loob ko, kinailangan kong rumesbak. Pasensyahan na lang ika nga. Dahil mahilig magkape si Ma'am Esing sa umaga, may naisip akong gawin kinabukasan. Nagtimpla si Ma'am ng kape niya at iniwan sa mesa niya ang kape para lumabas at diligan ang mga halaman sa labas ng room namin. Tiningnan ko ang paligid. Walang mga estudyante pumapansin sa akin dahil panay rin ang chismisan. At ang iba naman, nagbabasa lang ng libro. Pasimple akong lumapit sa mesa ni Ma'am. Patago kong binuksan ang isang sachet ng pampaebak.
Oo, DJ Raqi. Isang sachet ng pampaebak ang patago kong binuksan at binuhos ang powder nito sa kape niya. Pagkatapos, itinago ko yung sachet agad-agad. Hinalo ng kutsarita ang kape niya. Wala namang nakapansin sa ginawa ko kahit halata. Kaya tingin ko okay lang. Walang nag-react. Maya-maya, bumalik na si ma'am sa advisor's table niya para umupo at inumin ang kape niya. Nakita kong iniinom na niya ang kape niya. Naisip ko, <laughs> humanda ka mamaya, ma'am. May World War III na magaganap sa loob ng klase mo. DJ Raqi, sa loob ng isang oras, habang nagkaklase si ma'am sa amin, may naamoy kaming mabaho. Oo, isang mabahong utot. Careless whisper ang labanan. Utot na yata yun ni ma'am. Wala siyang imik. At maya-maya pa, narinig namin ang utot ni ma'am na may tunog. Ang lakas! Pinagtawanan si ma'am ng mga kaklase ko. Ako naman nananahimik lang sa upuan ko, wala ring imik. Pero deep inside, <laughs> nakaramdam ako ng tagumpay. Lumabas si ma'am, dumiretso sa CR, at doon na nagdeposito ng kanyang itinatagong yaman. Pagbalik niya, natatai na uli siya. Kaya balik na naman siya sa CR. Hanggang sa sinuspend niya ang klase namin nung araw na yon. Kinabukasan, hindi na siya nakaramdam ng masama sa tiyan niya. At okay na ako ron. <laughs> DJ Raqi, uulitin ko. Hindi ako proud sa ginawa ko noon. Masama ang gumanti, alam ko yan. Pero minsan, kailangan kasi nating dumipensa sa sarili natin. Eh hindi ko naman yun gagawin kung hindi niya ako ipinahiya. Kaya tabla-tabla lang.
Huwag ninyo akong tularan ha. Sinasabi ko na sa inyo. Pero kung tinatapakan na ng iba ang pagkatao mo, huwag kang magpapaapi. Dahil pag hinayaan mo silang apihin ka, talo ka. Kung nasa tama ka, manindigan ka. Yun lang. Ngayon, manager na ako ng isang salon. At naka-skincare program na rin ang mukha ko para iwas sa tigyawat. Siguro, ang masasabi ko na lang, never let your pimples define who you are. You are more than what your detractors say about you. Oo, English yun. Pag-google na lang kung anong ibig sabihin. That will be all, DJ Raqi. Muli, ako si Sandara. At ito, ang aking SPG, as in Super Pack and Earn Secret File.